Ayan guys, kung mayroon kayong putol na pantalon guys, ayan, gagawin ko kasi siyang ano guys, coin purse, ayan. Ayan guys, gugupitin natin to guys. Gagawin natin coin purse.
Coin purse.
Yeah. Coin purse. Ganyan na siya kalaki guys kasi para may allowance siya. Para magtupi tayo, may allowance siyang para magtupi tayo. Ayan na siya guys. Ayan. Diba? Ayan na siya. Ayan na siya guys, tatahiin na natin. Ayan. Apat na parte ito eh. Kasi, ano to, ito yung pinakaloob. Ito yung pinakalabas. Lalagyan kasi ito ng zipper. Ayan. Para gawing coin purse. Tatahiin natin yan guys.
I just wanna be one now, but
Ang kinakamay na lang natin guys kasi wala tayong makina. Kamay na lang. Pwede naman tayo magtahi sa kamay. Kaya ikamay natin sa pagtatahi. Kasi wala tayong electric machine. Ayan siya guys. Nilagyan natin siya ng harang. Asan ba flashlight dito? Hindi makikita. Ayan na lang. Ayan siya guys. Nilagyan ko siya ng harang. Para hindi matastas yung ano, yung parang tela niya. Kaya tinahi ko na siya. O diba? O ayan. Ayan. Hinarangan ko siya guys para hindi siya matastas. Ayan na siya guys. O diba? O, hindi pa tapos. Lalagyan pa natin ng zipper yan guys. Ito dito yung coin purse. Dito naman yung mga listahan ng ating mga ano, mga utang, charot. Yan, wala. Mga lagay lang yan guys ng mga ID. Para safe yung ID natin para hindi mawala. Kung saan tayo mapunta, lagi tayo may dala na ID. Siya guys. Ayan, o diba? O. Ayan na siya. Ang coin purse. O. Yehey! May wallet na ako, may coin purse na ako. O, parang parehas lang din, diba? O, diba?
Boink.
Recycle. Recycle yan, guys.
Here, here. Mwah.